Pasilip ko sa inyo mga kababoy, itong aking inahin, oh, malapit na siyang manganak. Bale, ika-113 days niya ngayon. At yung didi pag 113 days na, yung baboy, ganun na po yung forma niya. Ay! Okay, saglit. Tapos pulang-pula na talaga yung ano niya sa likod. Grabe oh. Bagang-baga na oh. Yung didi niya, pag malapit na talagang manganak, di ba pag katulad nito, ganito lang oh. Yan. Pero pag malapit na talaga yung manganak, magiging ganito na yung forma ng didi ng inahin natin oh. Yung parang nipple ng bata. Yung nagpapadidi tayo ng bata. Pero pag hindi pa siya maano, parang ganito lang, walang forma dito sa ibabaw. Parang ganito lang. Ito, nagsisimula na to kaya ng umaga to napansin na unti-unti na siya naging ganito. Ayan, pagkabukas niyan, mas mahaba na tong dito banda. Ayan, hahaba na yan dyan. Tapos yun na, yung palatandaan talaga na malapit na siya manganak. So sa ngayon, ika 113 days niya. Pero pinapakain ko pa rin po siya. Ayan, pinapakain ko pa rin siya. Tingnan natin. Oh, ala, may gatas na siya, oh. Kita nyo yun? May gatas na pala siya. Pisilin pa natin ulit. Ito yun eh. Ito yung may lumabas kanina. Tapos ito naman, hala, meron din. Ito din, meron. Ito. Kaninang umaga, pinisil ko to eh. May pakunti naman patulad nito. Ayan. Pero ito, hindi ko talaga siya puminirsa ng ano, may lalabas na talaga din. Ayan. Pero, hindi pa rin po yan sign na manganganak na talaga siya. Kahit na meron na yung gatas pag ano, pinipiga natin. Oh. At least, hindi siya matulad nung nakaraan niyang pagbubuntis na umabot siya ng 119 days, 118 days, pinaturukan ko siya ng Lutalyse para mapuwersa siyang manganak. 118 days, tapos 119 days, kinabukasan 24 hours, doon na siya nanganak. Pero ito, good sign to na hindi siya mag-overdue kasi nga may gatas na siyang pakunti na lumalabas pag pinipisil natin yung didi niya. So, isang sign na yon na malapit na talaga manganak yung ating inahin. Kung hindi ito, siguro hindi naman ito ngayong araw to siya manganak. Baka abutin pa to bukas. So, bukas yung 114 days niya. Tapos yung ari niya, magang-maga na rin. So, kailangan na talagang i-ano yung kulungan ng mga biik. Kasi hindi ko pa na-ready yung kulungan ng mga biik. Bali dito, gagawin namin yung kulungan ng mga biik.
Ito banda. Tapos, ayan, lalagusan ng mga biik dyan papunta sa loob. So, ipa-file na namin yung kulungan ng mga biik dito mamaya siguro or bukas ng umaga. Tapos, kung nakikita nyo, kasi umuulan po. Ayun, yung may mga nakasabit doon na dahon ng saging. Ayan po yung gagamitin namin na, gagamitin ko po yan na higaan ng mga biik. Bali, yung beddings nila. Kasi nga, ano dito, semento yung ano natin, yung sahig nila. Kaya, kumuha na ako kayo ng umaga kasi nafe-feel ko talaga na malapit na manganak yung inahin ko. Itong si Olga. Kaya kumuha na ako noon. So, naulanan, kasi umulan, hindi ko po naligpit. Pero okay lang yan kasi mabilis din naman yan sila matuyo. Importante na na-ready ko na yan. Yung mga dahon na yan. So, ilalagay ko na lang yan mamaya sa hindi maulanan para matuyo na rin. So, at least good news yung inahin natin ngayon. So, pag ganito na lumalabas na yung gatas niya, hindi yan siya mag-overdue. Hindi katulad nung first parity niya na mummified yung mga biik niya. Halos lahat po patay. 10 yung patay. At talagang na-injikan pa namin yun ng Lutalyse para lang talaga mag-force labor yung aking inahin. Pero ngayon, 113 days na. Ayan, pisilin po natin ulit. Pakita ko sa inyo kasi wala lang na ano lang ako kasi nga nakumpara ko nung nakaraan niyang pag-anak na yung nahirapan siya. Yan. So, hindi pa naman ganun talaga yung forma nitong didi niya eh. Dapat mag-ano pa talaga to eh. May magpaporma pa tong bilog dito pababa bago yung nipple niya. Try natin siyang pisilin. Wala. Ito meron oh. Parang dito banda sa kanan, parang ito meron din lumabas oh. Pero pag ganito na sign na to na malapit na siya manganak, pag may gatas talaga na lalabas. So wala pa namang kaskas-kaskas niya sa sahig. Itong didi lang niya muna. So baka hindi pa to manganak sa ngayong araw na to. So antayin lang natin. Obserbahan ko lang, babantayan ko lang. Kasi yung pinaka-sign talaga niyan mga kababoy pag manganak yung inahin. Ayun nga, yung didi niya na may gatas ng lalabas pag pinipisil natin. At yung pagkakakaskas nila sa sahig. So ito lang po muna yung i-share ko sa inyo. Sa malapit ko na pong manganak na inahin, 113 days na po si Olga sa ngayon. Happy farming po sa lahat!